Ano to? Coin? Yes, sir. Pera, mukha tayong pera. Hide in the closet! Ah! Sorry, gamer! <laughs> Sorry! What's up sa'yo mga tropa? Ako pala si Twister na maglaro tayo ng PETAPETA. Clues to escape from PETAPETA. Key. And then, I don't know what the fuck. Ooh. PETAPETA. Ingay ah. Ooh. Find the box and the key. Okay, may nakuha na ng key. Kasama po. Ingay natin, Shemay. Ano to? Coin? Yes, sir. Pera, mukha tayong pera. Hide in the closet! Ah! Sorry, gamer! <laughs> Sorry! <laughs> Sorry! Ah! Unactivate the food ah. Find the box, find the safe, find the paper code. Okay. <laughs> Sorry. Sorry, Tita Raider kita. Ito. Ito ba yun? Ito yun, oh. Ooh. Guys, saan na kayo? Ayun, pera. Nice team. Tingnan natin sa upuan. Oh, found. Yes, sir. Kina lang. Okay, tago. Oh, tapos. Open the safe with the code paper. Tapos. Open the box! Open the box! <laughs> Nalabas na ba tayo? Eh. Woo! Kinain. What? What the hell? <laughs> Ay! Ba't ko umalis? Takik. May flashlight tayo, guys. May onigiri pa tayo. Oh. Susi na lang. Open the box. Where's the box? Pira-pira lang tayo. Yes. I did the closet! Thank you. Yes, sir. Find the paper with the code. Find the box. Find the safe. Okay. It, kunyari sa bahay, yan gumulo. Nandito yun. Wala. Kyok, kyok. Ayun, paper. Keyword. Ito nga yun. Ah, okay. Nahanap yung paper tapos hahanapin yung box. Oh my god, I'm dead, I'm dead, I'm dead, I'm dead. I'm dead, I'm dead, I'm dead, I'm dead. Paano mo control? Patay tayo.
Kailangan talaga mag ano, hanap pa. Go, Abby. Kaya mo to, Abby. Open the box. Ooh, pira. Pira. Uy! Oh! May isa pa dun. Paano i-activate yan? Hello? Okay, round 2. Speed lang natin to. Ayan, pinin mo yung code. Lagay mo na. Niyakyat dito. Ano pangalan mo ito Squid Game? Tumalala. Ano meron sa onigiri natin? Nang hide-hide. Puta. Hi, hide. Tapos. Ah, pag ganito, malapit siya. I think. Oh, tama. Kala ko ano, papalabasin ka. Parang sa doors. Saan yung box? Putik. Hindi tayo pwede mamatay. Activate! Find the box, find the safe, find the room with the evil. Find the room with the evil. Nandito na sa room. Ako. Ano, parang pro na tomato. Newcomer pa ba kayo? Find the hole. Find the hole and avoid the evil. Ito. I need the key. Okay, marami cabinet. Parang nawala lahat ng kasama ko. Ito. What the fuck? Ayan. Tapos itong back. Tapos itong Y. Yun. What? Laila 30 is go hard and always hide. Ayan, babukas nga. Jimmy's go hard! Binubuksan ko nga eh. Yun, tangina. Takbo! Takbo! How to activate? How to activate? Ali! Kung Fu Shigai! Feng Shui!
Get 5 dolls, get the doll's head, find the dolls here. Okay. Apat pa pala tayo. Ito. 1 doll. Ay, ito, okay. Dito banda. How the paano natin ma-repair to? Oh my god. Pung Show Yimi do! Okay. Nila rito, puta-puta. Puta-puta. Ano to? Sino yan, Sasuke? Kala mo na sa Squid Game ka. Kala ba patay ka na? Ba't nandito ka? Ang dami mong side job ah. Titingin mo, tingin mo. Ayun na! Putik! Ah! Ay, sacrificial. Sacrificial lang ako. Para maano na si puta-puta. Nice, nice, nice. Last two, last two. Get ritual plate, get lighter for ritual, find the shelf with tiles. Ito, lighter. Ako. May code pala. 0185. Ah? 018? Ah, hindi. Mali. It's wrong password, my brain. 7181. Yun. Uy! Set the rope saan? Bibigti na ba tayo? Saan man to sa setup? Okay. Hey, Lods, tago. Yes. Sakto yung dating ko ah. Ano mangyari? Peta peta, you're dead, bro. Oh, naging pader. Ano meaning yan? Hindi na makadaan si Peta Peta. The end. <gasps> Party poopers. Let's go. Run! Ay, ay, ay.
Bilis! Oh my God, we're dead! Ah! Petra! Petrang kabayo! <laughs> Namatay na naman! Puta, last round na nga rin to eh. Tapos eh, wala na. Tapos na rin laro. <laughs> Putik na yan. Okay, hindi pwedeng, hindi natin maranasan yun. Ayoko manood. Isa pa, last try. Pero ikakat na natin doon sa ano na yun. Okay. Okay. Ah, nagbabalik ulit tayo dito guys. Mga tropa. Dito ulit tayo sa part 6. Last. Woohoo! Yes! Hello daw. Kalmahan nyo lang mga lods. Ito. Uy! Nahulog! Ngi. Eh. Susunod. First floor entrance, let's go! Let's running! Ano ba nahulog na siya? Ba't bumalik-balik dito? Huwag niyong iwan! Oh, let's run the freak out! Yes, auto, auto takbo. Susundan ko lang kayo para di ako madelay. Deja vu, I've been in a space before. Ano na? Hoy, dive. Eh, ang bilis na na. <laughs> Gapang na gapang eh. Hey! Hey! Ah, don't touch me! Don't touch me! Ay! Tayo ng keyboard to. Eh, yung keyboard. Oh, dodge, dodge. Yan na. Layo ni Peta. Uy. Uy. Matrix. Ay! Andito na tayo sa ilaw. Ah, finally. Ah, sarap. 12 minutes, no? New time record to ah. So, yun lang guys, no? Kung gusto nyo laruin na ako mag-isa at mag-time challenge tayo, ay iwan lang kayo ng like and subscribe at maraming salamat, no?